Servant, Mister Armando. Cleanse him whom you have called from this world of all his faults. Take him into the realm of light and peace, and into the community of your saints, and give him share of external delight in your kingdom. God, you creator and savior of all the faithful, forgive all the sins of all your servant souls. Let them receive forgiveness through our righteous prayer, for which they have always been yearning. For this we pray through Jesus Christ our Lord. Amen. Um, excuse me po, uh, sa kamag-anak po ni Mister Armando, meron po ba sa inyo yung gustong magbigay ng mensahe po?
Tita Evelyn, mensahe si tatay.
Gago talaga.
Kahit short message lang po.
Ikaw, ikaw. Ikaw.
Hello everyone. Magandang hapon. Nagpapasalamat kami sa lahat ng na ano, nakiramay. Sa lahat ng naririto, kasali kayo sa raffle. Raffle na susunod. Charot.
Gago talaga.
Ah, uh, meron pa po bang gustong magbigay ng message or kahit magsalita, gustong alalahanin yung masasayang um, alaala kasama si Mister Armando?
Ah, may ate pa ako. Ate na, antay ba dyan? Yes.
Gusto ko magpasalamat kay tatay sa lahat ng natulong niya sa amin. Ang bait-bait mo, tatay. Naalala ko, pag lagi may problema sa school, lagi siya nandyan. Pumupunta siya sa school. Tapos nung, nung grade three ako, nung nabully ako, pumunta siya sa school, galit na galit siya. Ayaw niya lagi ako nasasaktan eh. Wala nang maghahatid sa akin sa school. Wala nang magbibigay ng baon pag wala akong baon.
Gago talaga itong bata.
Meron pa po.
Sabi, hindi na babayaran.
Bayaran.
Tay, you're the best father.
English yan.
I love you, but you always say love you. I love you so much.
Naiyak na ako.
Alam niyo kung gaano kabait ang tatay. Pag may problema tayo, siya nalalapitan natin.
Kaya nga namatay eh.
Bakit pa siya? Marami namang iba. Tay, mahal na mahal ka namin lahat. Namin ka namin. Sana maguling ka, nanay.
Um, meron pa po gustong magsalita?
Ate Malen.
Malen, magsalita ka. Malen.
Tita Malen!
Tay, mamimiss kita.
Tinamaan na naman sa iyo,
Namiss na kita. Hindi na kita makikita pagising ko sa umaga. Lagi kang naglilinis doon.
Sabi mo kay tatay may sabi. Sabi mo, dalawin ka na mamaya.
Kung pwede nga lang huwag kang sanang umalis eh. Kaya lang, sana lagi ka na lang namin kasama. Kasi ikaw lang yung nahihingan ko ng problema. Sa lahat ng pagsubok na dumating sa amin, ikaw lang yung umiintindi. Alam ko kahit ayaw mo sa lahat ng asawa namin, pero dahil gusto namin, tinanggap mo sila ng buong buo dahil mahal na mahal mo kami. Kaya sila lahat tinanggap mo. Pati mga anak ko, kahit si Steven, bagong bado, pero alam ko mahal na mahal mo yan.
Siniraan pa yung anak niya.
Mahal na mahal mo si Steven, lahat ng mga apo mo.
Siniraan pa yung anak niya.
Kasi napakabait mong tao, wala kang katulad. Sana kung saan ka man nandun. Masaya ka na, pasensya ka na kung hindi kita nakantahan ngayon. Kasi hindi ko kayang kumanta sa'yo eh.
Kaya mo yan.
I love you, Tay.
Si Ate, Ate Ami, ikaw na. Ami!
Miss Ami?
Wala kausap kasi hindi ko sa cellphone.
Ikaw naman daw po yung mag-message.
O, ready yung ammonia. <laughs> Ready yung ammonia dyan, ah.
Ayaw mo. Talakan mo. Pampalin mo man. Ayan na.
Oh.
Parang bet mo magbenta ng nuggets.
Putang ina nun, Aaron.
Tay, wala na akong kakampi. Wala na akong ganun sama ng loob. Ikaw lang nakakaintindi sa akin. Alam ko yan. Lalo sa sitwasyon ko ngayon.
Dito na kami.
Sana kahit, kahit wala ka sa, sa tabi namin, subaybayan mo pa rin kami, yung mga apo ko, mga anak ko. Ikaw na bahala sa, sa pamilya ko. Ilang tayo, mahal na mahal kita.
Limang nuggets na ako.
Um, okay na po. Wala na po bang gusto pa?
Bachi!
Bachi! Bachi! Go na, Bachi!
Tay, alam ko nakikita mo kung gaano kami kasaya ngayon kasi ayaw mo nakikita kaming nahihirapan, umiiyak. Kaya nga pinipilit namin tanggapin kahit na mahirap. Kasi sobrang bait mo. Wala kaming masabing hindi maganda sa'yo. Kahit lolo lang kita, pero parang tatay ka na sa amin. Sobrang bait, sobrang hirap, pero kailangan namin tanggapin kasi kasama mo na ngayon yung si Papa God. Sana lang lagi mo kaming gabayan. Huwag mo kaming pababayaan. Mahal na mahal ka namin, hindi ka namin makakalimutan.
Ilan kan ba't namatay si tatay? Pabutas kasi, sabi pabutasan mo yan.
True.
Pabutasan daw. Talaga nagsabi si Bachi.
Tito Mando.
Sumasagot, sumasagot!
Bingo, Tito Man. Magpahinga ka na. Dalawin mo si Arman.
Wala na.
Okay na po. So,
Daisy, pumunta pa silang bingguhan ng tatay.
Si Nanay! Ay,
Ayaw ni nanay.
Si Nanay, nagtutbrush yun eh.
Ikaw na, si Tintin daw. Miss, wala nang maghahatid sa'yo sa school. Kaya paborito ako. Alam mo na.
Yung paboritong apo daw po mag magme-message din.
Wala, nagtutbrush ka naman kanina eh. Mag-uwi ka pa ng pagkain, di ba?
Ito, ayaw mo.
Son! Ayaw,
Madidilay yung flight.
Hatid mo ko lagi sa school.
Wala na magluluto ng itlog mo.
Pinaya ka lang talaga namin.
Demonyo. Tangina to si Ma.
Ah, so okay na daw po. Ah, mag-start po yung viewing natin. Um, yung viewing natin mag-i-start na po. Last viewing na po kay Mister Armando. Um, una po yung kapitbahay, friends, and then yung last is for the immediate family. Um, so, pwede na po mag-start sa likod. Dito po yung start, pabalik sa pwesto nyo. Thank you po.
They don't know who picks me up when no one's around.
Buboy, mag-viewing ka na doon. Go na, Regan. Dalawa kayo.
Sige po, yung gusto pong mag-viewing.
Kari, sabakan mo nga ako mag-
Go!
Mami! Mami,
Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. I never face retreat. But they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry just a while. Deep inside this armor, the warrior is child. They don't know that I come running home when I fall down.